Welcome back muli mga kabare sa ating Usapang Baboy, and papunta po tayo ngayon ulit sa Tiaong Quezon para muling bisitahin si Ma'am Michelle at ang BNZ Farm. So kukumustahin po natin ulit yung kanilang mga inahin and kanilang mga biik. But wait, there's more. Ano po? So dahil meron po na nag-sponsor ulit, care of ng aking very generous na may bahay, meron po tayo ulit palaro after po ng video na ito. Kaya enjoy po muna natin ang video, manood at pakinggan ng mabuti. Okay, so bago po ito dito sa farm at ang sabi ay pakiusap lang bago punta sa babuyan, pakispray ng alcohol. Okay, so syempre susunod po tayo dahil baka hindi na tayo papasukin ni na Ma'am Lori. Ayan, so after po nating maligo sa alcohol, andito na po tayo sa farm at dito muna tayo sa kanilang Growfin building. So sa ngayon po, sila Sir Jimmy ay nagbabakuna ng hog cholera. Ayan. And extra pa to. So ito na po ang kanilang mga pre-starter piglets at ngayon po baka magtaka kayo bakit sila nasa semento dahil dati ay nandito sila. So ito po yung ginawa nilang temporary na nursery pen para hindi nga po sila diretso sa solid na semento. Pero ang issue po dito ay ito nga. So ito yung sinabi natin doon sa previous nating video. Medyo mababa siya, mahirap siyang linisin. At ang kanyang drainage ay andito lang. So nagkaroon po sila ng issue dito dahil talagang napakahirap linisin itong kulungan. Kaya ang nangyari po, ayan, tinanggal na ito.
Oh no!
So ngayon, ito na po ulit ang mga pre-starter piglets ni Ma'am Michelle. And ito pa, although hindi pa naman po talaga kailangan pero hinati na rin ni Sir Jimmy yung mga biik. At sinort na rin, ano po. So ito yung mga malalaki, so 8 sila dito sa kulungan na ito. And ang mga ito po ay umiidad na ng 50 days pataas, ano po. So sa tingin ko po ay medyo hindi natin naabot yung ideal na timbang, kaya ito bibigyan po natin sila ng pagkain, ano po. So ang pagkain po nila ay Early Win Super Start. At ang mga ito daw po kasi ay i-deniet. Kasi ang mga ito po ay nagtae. Ayan, so ngayon po maganda na ang kanilang appetite. So papahabulin po natin sila ngayon sa timbang. Okay, so ang ideal po na timbang na hinahabol natin sa 60 days old from birth ay 20 kilos. Kaya ngayon po mag-a-ad libitum na tayo dito dapat sa ating mga biik para makahabol sila. Ayan, so kain lang ng kain.
So dito lang po mga kabaryo, nung nagtae ang mga ito, ang pinagawa ni Sir Jimmy ay pinadiet niya or pinabawasan niya ang pagkain. Kaya medyo talagang bumagal din po ang kanilang paglaki. Pero ang problema po dito, siguro nung nakarecover na sila ay hindi na nadagdagan ng pagkain. Kaya ito po medyo short tayo sa ideal na timbang na hinahabol natin. So ganito rin po ang nangyari dito. Kaya papahabulin din po natin ito. So at least po itong mga ito ay medyo mas malalaki kumpara dun sa kabilang kulungan. Ayan po, malalakas na nga silang kumain. Kaya tingin ko short po yung naibibigay natin pagkain dito. Ito po, dadagdagan pa natin. So ito lang po mga kabaryo, additional tip. Ano po, meron po kasi sa ating mga ibang mga kabaryo na kapag nagtatae ang mga biik ay dinadiet sa tubig. So pwede nyo pong i-diet sa pagkain, huwag nyong i-diet sa tubig. Dahil kapag tayo po ay nagtatae at tayo pumunta sa doktor, ang sasabihin po sa atin ng doktor ay uminom ng maraming tubig. So sa ating po mga biik, ganun din. Huwag nyo pong titipirin sa tubig dahil hindi po yung tubig ang nagko-cause ng pagtatae nila. Ano po? So gamutin natin ang antibiotics and then pwede natin bawasan ang pagkain, pero ang tubig po ay kailangan natin i-maintain para manatili silang hydrated.
Okay.
Okay, so andun po sina Sir Jimmy at inaayos lang po, nagpe-prepare siya para sa hog cholera vaccination. At habang hinahanda po niya, silipin lang natin itong mga iba pang dumalaga dito. Actually, inahin na po pala ito kasi nasumpitan na. Ayan, so hindi pa lang po ito naililipat. Okay. And then silipin pa po natin yung iba. So ito po yung mga babakunahan ni Sir Jimmy na mga biik. So ito na po yung pang day 42 na bakuna ng Coglapest. So nasa 19 po lahat yung piglets na yan natuturukan ng hog cholera vaccine. So diretso po tayo ulit. Ito, hindi pa po mailipat ang mga ito kasi kakasumpit lang. Ito po ay dahil iniiwasan natin ang stress sa mga newly bred na inahin. Ano po, sa first month, lalong-lalo na sa first 10 days from araw na sumpit. Then ito naman po yung ating mga 5 months old. At mapapansin po natin hindi masyadong pinapalaki ang kanilang katawan. Ano po? So medyo controlled feeding po sila sa ngayon para maiwasan po natin ang mabilis na pagbigat at maiwasan din po natin ang pagkapilay. Okay, ito pa po. Na-breed na rin po ito at after 1 month po ay ililipat na natin dun sa kabilang building.
Okay.
So ito na po ulit si Sir Jimmy at inuulit lang natin mga kabaryo na ang pagtuturok po ng Coglapest or hog cholera ay binibigay sa day 21 at inuulit sa 42 days. So yun po yung booster shot. Okay, so since ito po mga ito ay nasa 42 days na, pwede na po silang bakunahan.
Yun ay kung mahuhuli itong mga biik. Ayan. Ayun. So nakahuli na po. At mababakunahan na. So ayan po. Ito ay sinosorting na rin ni Sir Jimmy. Dito na po ulit nilalagay yung malalaki. So kagaya po ng sabi natin kanina, hindi pa naman po talaga required na paghiwalayin sila. Pero since medyo baguhan po kasi ang mga kasamahan natin dito, kaya ngayon pa lang po pinaghihiwalay na natin para at least po paglaki nila, hindi na po sila mahihirapan sa paglipat ng ating mga biik. Ayan po. So meron na tayo ditong tatlo. At siguro po ay 9 ang ilalagay natin sa kabila at 10 ang ititira natin dito naman sa kabila. Kung tutuusin po, ang isang kulungan na ito ay kaya maglaman ng 30 na pre-starter piglets. Ano po? Kaya nga po sinasabi natin na hindi pa naman required na maglipat talaga. Ang plano po talaga dito is kapag po starter, saka lang po tayo maglalagay dito ng tig sa 10 kada kulungan. Medyo napaagap lang po, pero since na-stress na rin naman po natin sila ngayon dahil nga po nagbabakuna tayo, so sinulit na po natin yung stress sa kanila. So isabay na rin po natin yung paglilipat ng kulungan. Ayan po si Ma'am Lori na nagbuhat dahil ako daw po ay puro daldal at puro video-video lang. So ayan po, dito na sila magstay hanggang benta. So bibilang na lang po tayo ng 3.5 buwan, pwede na po natin sila mabenta. Next po, dito na tayo sa kanilang breeder building kung saan andito po ang kanilang mga gestating at mga lactating na inahin. So pasok na po tayo. Ayan po, balot na balot ng net dito. At sa sobrang pagkabalot po, hindi na natin makita yung bukasan. Ayan. So pasok na po tayo. And may nauna na pong bisita sa atin, itong dalawang ito. And ito po ay breach sa ating biosecurity. At kung meron man po tayo mga alagang hayop sa ating mga farm, mas maganda po ay nakatali sila. Okay, para po makontrol din natin yung pagkalat ng mga mikrobyo. Then ito po yung ating mga problematic na inahin. Ang tagal na po nakasampa niyan pero hindi pa nanganganak. So ito naman po yung mga winalay nating mga inahin. And ang mga ito daw po ay hindi pa naglalandi kaya hindi pa nasusumpitan ulit.
Oh no!
Then ito naman po yung mga naunang nasumpitan na mula sa DCM. And then ito po yung dalawa pa ulit na winalay. So dito po sa farm ni Ma'am Michelle ay meron ng 4 na nanganak. Ano po? Mula dun sa 10 na gilts na binili niya from John and John.
Okay, so check po natin kung mga naglalandi ang mga ito kasi almost 1 month na po mula nung winalay sila pero hindi pa po nasusumpitan. Ayan, mukhang hindi pa rin po sila landi. And then ito pong mga ito ay hindi rin po lumalaki ang tiyan. Matagal na po ito mga ito nasumpitan pero mukhang hindi naman buntis. And ito po yung may paulit-ulit na vulval discharge. So ito po ay ipapamedicate na natin kasi mukhang hindi naman po siya buntis. Nasumpitan din po ito pero hindi rin lumaki ang kanyang tiyan. Pero sa kasamaang palad po, sa ngayon po ay hindi natin dala ang ating ultrasound kaya hindi po natin ma-confirm kung ano ang status ng mga ito. So mukhang pong mga hindi sila buntis pero hindi rin sila naglalandi. So ito po yung mga inahin na due na for farrowing nung katapusan ng September. So makikita po natin dito, hindi naman sila nanganak at makikita rin po natin na talagang ang kanilang mga dede ay hindi rin po lumaki. Ano po? So ito po mga ito ay patuturukan na natin ng Lutalyse para malaman po natin kung ano ba talaga ang dahilan kung bakit hindi sila nanganak. Sa ngayon po, dalawa ang hinala natin dito kung ano nga ba ang naging rason kung bakit nagkaganito ang ating mga inahin. Isa po ay hindi sila talaga buntis, naglalandi sila pero hindi na-detect. Ang pangalawa po ay nabuntis sila pero baka patay na po yung mga biik. At ito rin po siguro ang rason kung bakit hindi sila nanganganak at hindi rin naman sila naglalandi. Ito po yung mga ayaw nating makikita sa farm. Ano po? Then ang mga ito naman po ay kalahating buwan na mula nung iwinalay pero hindi pa rin po nakikita na paglalandi. So ganun din po dito, ito mga ito naman po ay almost 1 month na pero hindi pa rin po nasusumpitan. So isa po sa pinapacheck natin kina Ma'am Lori ay baka nalilipasan tayo ng paglalandi kasi ang mga inahin po ay hindi na ganun ka-pronounce or kapaga yung mga vulva pag sila naglalandi. So yung mga yan po ay medyo namumula na lang at meron pa rin namang mucus discharge. So yun din po ang kailangan matutunan lalo na po sa mga baguhan. Ano po, napaka-importante sa operation natin na ito na marunong tayo mag-check ng paglalandi. Although syempre ito po yung naiintindihan natin dahil madalas po ito yung nagiging problema talaga kapag bago tayo sa pag-aalaga ng inahin.
Okay.
Okay, so yan po ang bisita natin kay Ma'am Michelle at dito na po tayo sa second part. Pero bago ko po i-discuss yung mechanics ay ipapakita ko po muna sa inyo yung mapapanalunan. Ang ating pong papremyo ay nakapaloob dito sa tatlong native bags na sponsored by Cams Abubot na small business po ng aking misis.
Para po sa ating gimmick ngayon, meron po tayong tatlong mananalo na kabaryo. So ito po yung boards for gestation, fattener, lactation, and weanling. And aside po dyan, dahil tag-ulan po ngayon at medyo common ang sakit, meron po tayong mga disinfectants dito. So ito po yung Microban. Ito po yung mas matapang natin na disinfectant. And then meron din po tayo ditong single dose na Latigo. So ito naman po ay pamurga natin sa ating mga biik. And then meron din po tayo ditong Major D na pwede po natin gamitin kahit may baboy dun sa kulungan. And then lastly, meron din po tayong Mistral. Okay, so yan po ang makukuha ng tatlong masuswerteng mananalo at ano nga ba yung mechanics ng ating palaro. After po nito, meron tayong tanong at i-comment nyo po ang sagot sa comment box ng video na ito at sa isa pang video na ipopost natin sa ating FB page na Beterinaryo sa Baryo. And then next po, bumisita tayo sa Cams Abubot na Facebook page and i-like po yan and i-follow. And mula po sa page na yon, makikishare po sa inyong Facebook ang video na pinapakita po natin ngayon. And yan po yung mga instructions na kailangan natin sundin. So magkakaroon po tayo ng raffle draw para piliin ang mananalo. At ang tatlong winners po ay i-announce natin dun sa video na i-upload natin sa first week ng November. So kung may mapili man po na nanalo at hindi po nasunod yung mga instructions na nabanggit natin upon checking po ng ating DTI representative, ay madidisqualify po at pipili ulit ng ibang mananalo. And ito na po ang tanong natin mga kabaryo. Ano ang ideal na timbang ng ating mga biik 60 days from birth? Okay, so good luck po mga kabaryo and maraming salamat po muli sa panonood and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrola.